Aries, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color red. Number eighteen, number ten, at number twenty-six. Kahulugan. Ang mga kulay na puti at pula ay nagdadala ng balanse at sigla sa iyong mga plano ngayong araw. Ang numerong number eighteen ay simbolo ng bagong simula, habang ang number ten at number twenty-six ay magpapalakas ng kumpiyansa at magbubukas ng mga oportunidad sa trabaho o personal na buhay. Taurus, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color pink. Number twenty-five, number nine, at number forty. Kahulugan. Ang mga kulay na puti at rosas ay nagdadala ng harmonya at positibong enerhiya. Ang numerong number twenty-five ay magbibigay daan sa mga mahahalagang desisyon, habang ang number nine at number forty ay simbolo ng pagkamit ng pangmatagalang tagumpay. Gemini, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color blue. Number nineteen, number twenty, at number twelve. Kahulugan. Ang kulay rosas ay nagdadala ng pagmamahal, habang ang asul ay nagtataguyod ng kapayapaan at pag-iisip. Ang numerong number nineteen ay nagdadala ng mga hindi inaasahang pagkakataon, ang number twenty ay nagpapalakas ng iyong mga relasyon, at ang number twelve ay sumisimbolo sa pagkakaisa. Cancer, Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color red. Number thirty, number twenty-five, at number seven. Kahulugan. Ang mga kulay na rosas at pula ay nagbibigay ng lakas sa emosyonal at pisikal na aspeto ng iyong buhay. Ang numerong number thirty ay nagdadala ng tagumpay, ang number twenty-five ay nagsusulong ng komunikasyon, at ang number seven ay simbolo ng espiritual na kaliwanagan.
Leo, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color brown. Number nineteen, number thirty-six, at number forty-two. Kahulugan. Ang kulay puti ay nagbibigay ng linaw, habang ang kayumanggi ay nagdadala ng katatagan. Ang numerong number nineteen ay nagpapalakas ng inspirasyon, ang number thirty-six ay nagsusulong ng kasaganaan, at ang number forty-two ay nagdadala ng kaligayahan sa pamilya. Virgo, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color green. Number twenty-four, number twelve, at number twenty-seven. Kahulugan. Ang rosas at berde ay nagpapalakas ng kagandahang loob at kalusugan. Ang numerong number twenty-four ay nagdadala ng mga tagumpay sa tahanan. Ang number twelve ay nagpapalawak ng kaalaman, at ang number twenty-seven ay simbolo ng lakas sa mahihirap na sitwasyon. Libra, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color green. Number twenty-nine, number ten, at number eleven. Kahulugan. Ang mga kulay na puti at berde ay sumisimbolo ng kaliwanagan at kasaganahan. Ang numerong number twenty-nine ay magdadala ng mga positibong pagbabago, ang number ten ay simbolo ng lakas ng loob, at ang number eleven ay nagpapakita ng tagumpay sa mga relasyon. Scorpio, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color red. Number twenty, number thirteen, at number thirty-two. Kahulugan. Ang puti at pula ay magpapalakas ng iyong intuition at pagkilos. Ang numerong number twenty ay nagbibigay daan sa mga bago at magagandang oportunidad. Ang number thirteen ay simbolo ng pagbabago, at ang number thirty-two ay nagpapahiwatig ng kasiyahan sa buhay. Sagittarius, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold at color red. Number twenty-one, number nineteen, at number seventeen. Kahulugan. Ang ginto ay simbolo ng kasaganaan, at ang pula ay nagpapalakas ng determinasyon.
Ang numerong number twenty-one ay nagdadala ng tagumpay sa proyekto, ang number nineteen ay nagpapalakas ng inspirasyon, at ang number seventeen ay sumisimbolo ng proteksyon. Capricorn, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color green. Number twenty-four, number thirty-one, at number forty. Kahulugan. Ang mga kulay na puti at berde ay nagdadala ng kapayapaan at kasaganahan. Ang numerong number twenty-four ay nagpapahiwatig ng mga bagong oportunidad, ang number thirty-one ay nagdadala ng balanse, at ang number forty ay simbolo ng mahabang tagumpay. Aquarius, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver at color green. Number twenty-one, number nineteen, at number twenty-nine. Kahulugan. Ang pilak at berde ay nagdadala ng pagkamalikhain at kasaganaan. Ang numerong number twenty-one ay nagpapalakas ng paniniwala sa sarili. Ang number nineteen ay nagpapalago ng mga koneksyon, at ang number twenty-nine ay nagdadala ng magandang balita. Pisces, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color blue. Number twenty-nine, number ten, at number twenty-two. Kahulugan. Ang puti at asul ay nagdadala ng kaliwanagan at kapayapaan. Ang numerong number twenty-nine ay magpapalakas ng iyong emosyonal na aspeto, ang number ten ay magbibigay ng lakas ng loob, at ang number twenty-two ay simbolo ng tagumpay sa matatag na pundasyon.